Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Alam ba ninyo na ang mga baboy ay itinuturing na ikalima sa mga pinakamatalinong hayop sa buong mundo ayon sa mga eksperto? Ang mga baboy ay madalas na mapagkukunwarian bilang marurumi, tamad, at hindi matalinong mga nilalang. Ito ay dahil sa nakasanayan na nating lagi silang makita sa mga lugar na hindi na ipapakita ng mga baboy ang kanilang totoong ugali. Ngunit kapag tayo ay mas magsusuri ng katotohanan, ating malalaman na ang mga baboy ay lubos na palakaibigan at matalinong mga hayop na bumubuo ng matibay na ugnayan sa isa't isa. Napapanatili nilang malinis ang kanilang mga sarili at ang kanilang mga kapaligiran sa pamumuhay. At alam niyo ba na mas gusto nila ang lumangoy kaysa ang paglubog sa putik? Kabilang sa intelektual na katalinuhan at kakayahan ng mga baboy ay ang mga paraan kung paano sila nakikipag-ugnayan sa isa't isa at ng iba pang mga uri ng species. Ang kanilang kakayahan na magpakita ng emosyonal na contagion, ang kanilang likas na pagnanais na mapanatili ang isang malinis na lugar ng tirahan, at ang kanilang kakayahang makaramdam ng sakit at pagdurusa. Ang mga baboy ay matalino, maaalalahanin, emosyonal na mga hayop. Bagamat bilang isang lipunan ay madalas na hindi natin sila tinatrato ng ganoon. Salamat po sa Diyos sa panibagong kaalaman na ipinauunawa sa atin.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.